Tayo guys. Hey, what's up, what's up, happy people? Welcome back to Fishing Adventures with Jettro T V. Okay guys, isang napakagandang hapon man po sa ating lahat at uh, andito tayo ngayon ulit sa Corniche. Okay. So andito tayo napadpad ngayon dito sa dulo sa Costa Banda kasi nga yung pwesto natin dun sa kabila, sinarado ng mga pulis. Ang plano sana natin is mangbugyo tayo. Eh wala, hindi tayo makaparking. Dito lang yung open, no? So yun, dito tayo nakaabot. So wala, magka-casting lang tayo. Magka-casting at saka mag shorejigging. Try natin baka makachamba tayo dito ng mga ano, baka may mga lapis. Okay. So dito tayo mag-start. Okay, dito tayo.
Push na tayo guys. Push na tayo guys. Ah, it's a queen. Okay guys. <laughs> Naka queen fish tayo dito. Woo! <laughs> Wah.
Hi.
Hi sir.
I can make picture with my son.
Yeah.
Don't uh, don't uh, don't don't touch.
Don't hold. <laughs>
Be careful, okay? Catch him for the face because this one is dangerous. This is what is name this one?
Hmm. Queen fish.
Green fish.
Okay.
Yeah. اعمله هيك.
One more.
One more. اعمله هيك.
Where you from, bro?
Okay. Thank you.
Thank you.
<laughs>
Okay. You have bucket or some uh, box?
Ano? I just release it again. I need to throw. Okay.
You want to throw the, in the sea?
So catch and release. Yeah. I just release it again. That's it.
Right.
So it will become more again. <laughs>
And more again, it's coming like December. Can I have that?
Okay guys. So i-release lang natin. Buhay pa na siya. So ayan siya guys. I hope na sana mabuhay lang siya. Ayan. Umiikot-ikot pa, pa naman siya. Okay. Okay. So buhay siya guys. Ayun siya oh. Yan, nagpapahinga sa ilalim. <laughs> So hanggang dito na po yung video natin para sa araw na to, para sa hapon na to. Kahit papaano yung short fishing adventure natin dito sa Corniche, yung pangbugyo sana natin na plano is na uwi sa pag shore jigging. Pero buti ka mo, nakata-timing tayo ng uh, isang uh, good size na queenfish. Pero syempre, nirelease din natin kasi nga hindi na rin natin makakain, dami pa nating isda sa may ref. So, yun lang. Release na lang <laughs> para magparami pa sila. Okay? So I hope guys na nag-enjoy po kayo sa ating uh, video para sa araw na to. Shout out sa lahat ng mga followers, subscribers. Okay? Sa lahat ng mga family and friends ko dyan sa may Pilipinas. Shout out sa inyong lahat. Don't forget, spread love and always be happy. Bye.